Sa gitna ng bukirin, may nakatirang isang matandang babae na ating tutulungan sa araw na ito. Ayan. Atin siyang naitampok sa part one ng ating humanitarian interview. Ito guys. So papasukin natin ang kanyang bahay, no. Bali, ito siya guys. Kung maulan ngayon. Ito nagsisilbi niyang lutuan. So yun no guys, uh, nandito tayo ngayon sa Cansinala, Apalit, Pampanga para um, dalhin yung ating naipangakong tulong kay Nanay Lucila nung unang episode natin ng ano ng in-interview natin siya, no. So ngayon, uh, tulad ng ipinangako ko, uh, dadalhin na natin yung grocery at yung bigas na ipinangako natin kay Nanay Lucila, no. Kaya guys, sa mga nakakapanood nito, no, um, please lang guys, no, kung gusto niyo makatulong sa simpleng pag uh, sa simple lang na hindi niyo pag-skip ng mga ads, malaking tulong na po sa mga ating matutulungan, no. Nangangako po si Mikado Vlogs na lahat po ng season two ng ating Mikado Vlogs ay straight humanitarian po tayo, no. So samahan niyo ako at tunghayan natin na uh, muli ang buhay ni Nanay Lucila dito sa Pampanga. Tara. So ayun Nay, kamusta po kayo?
Hindi ko alam. Eh, po mabuti.
Kamusta kayo nung mga nakaraang ano, Nay, araw?
Si po, malungkot po ako. Umiiyak ako palagi kasi po wala akong, wala akong magagawa po sa sarili ko.
Mm, ano, palagi po ako inaano ng mga kapitbahay ko. Pagdating po dito, bibigyan nila ako ng pera, bibigyan nila ako ng pagkain. Ganon-ganon ang ginagawa nila po.
Opo. So, Nay, di ba na, naipangako namin sa iyo nung nakaraan na ipagdadala ka namin ng grocery, di ba, Nay?
Opo.
So, dala na po namin ngayon, Nay, yung pinangako namin grocery sa iyo. So, nandun po sa sasakyan, Nay. Um, bali, Nay, um, yung makakapanood po nito, mga followers natin, ayan. So, kapag may tutulong pa po sa inyo, Nay, um, pangako po na uh, maihahatid po sa inyo lahat ng tulong na ibibigay nila sa inyo, Nay. So, kamusta po kayo, Nay? Anong pakiramdam po na may tutulong po sa inyo?
Palagi po ako na, palagi po ako sumama, sakit ng ulo ko sa kaiisip kung anong gagawin ko sa katawan ko. Hindi ko po alam kung anong gaga- gagawin ko sa bahay ko. Ala naman po ako ipatatayo.
Oo, Nay, di ba? Nasabi niyo, pinapaalis na kayo dito, no, Nay?
Opo. Gusto ko po doon sa gilid lang po doon.
Ayan, Nay. Pwede naman, Nay.
Pwede, pwede na ako doon. Maski maliit lang po. Malu- malalagyan lang po ng isang papag. Ganyan na lang po ang gagawin ko.
Opo.
Kasi nalan, ala naman po ako mga anak, malalayo. May Pangasinan, mayroong Bisaya po, ganun.
So, ito po, Nay, yung katulad po ng naipangako namin, no? Ito po, Nay, no? Meron kang tinapay din, Nay. Tsaka yung pinangako kong kape sa'yo, no, Nay?
Isipin mo ganda ako.
Ito, Nay, yung kape mo. Oh, di ba, Nay? Kaya, binili din ko ng ano, sabon at saka conditioner, no?
Ay, ayan po yung aming naipangako sa iyo nung nakaraang uh, araw. So, ayan po yung mga grocery, no, Nay? At saka bigas. So, siguro, Nay, aabot na yan ng ano, ng ilang araw, no, Nay?
Lagpas pa po ng kuan yan. Apat na buwan.
Opo, Nay. Basta, Nay, lahat po ng tulong na pag napanood po ng ating mga followers to, ayan, uh, lahat po ng tulong uh, na ipapaabot nila sa iyo, eh, makakarating po sa inyo, no, Nay? So, Nay, ano po yung gusto niyo sabihin sa mga tagapanood po natin?
Gusto ko po maghingi ako ng tulong sa bahay.
Opo, ano pa po?
At kulang pa yung aking paggagawa. Hindi ko maga, ma, mapagawa kung hindi ako tulungan.
Ano pa po, Nay?
Hanggang doon na lang, wala na po ako masabi.
So, yun, what's up? Nandito pa rin tayo sa Cansinala, Apalit, Pampanga, no? Dahil kanina lang pinakita namin yung ano, yung si Nanay Lucila, pinagdala namin sila ng grocery, no? So, kasama ko nga pala ang ating Team Tawid. So, sila yung naglapit kay Nanay Lucila. So, syempre, kung meron kayong kakilala na matanda, may hirap na pamilya, yan. So, mag-P M lang kayo sa aking Facebook page, Mikado Vlogs. Gayahin nyo sila, guys. So, nag ano, um, inilapit nila si Nanay Lucila kasi alam nila na hirap na hirap si Nanay Lucila sa kanyang tirahan. Dahil siya ay nag-iisa lamang. Kaya yun lang, guys. Be proud. Team Tawid. So, bye-bye.
Kaibigan. <laughs>
<laughs>